Naglabas ng mas mahigpit na guidelines ang National Telecommunications Commission para sa SIM card registration. Samantala, umabot naman sa labing siyam na lugar ang naapektuhan ng volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Yan at iba pa sa Express Balita ni Sujin Kim.
Tiniyak ng Office of Civil Defense na tuloy ang pagbibigay ng tulong para sa pamilyang apektado ng volcanic smog o V O G mula sa Taal Volcano sa programang Bagong Pilipinas Ngayon. Ayon sa O C D, umabot na sa labing siyam na lugar sa Batangas ang naapektuhan ng V O G noong nakaraang linggo. Umabot naman sa halos siyam na raang individual ang dinala sa pagamutan matapos makaranas ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga dahil sa volcanic fumes. Naglabas naman ang National Telecommunications Commission ng mas pinahigpit na guidelines sa mga telecommunication company kaugnay sa SIM card registration. Kasama rito ang binagong verification process kontra scammers. Mayroon ding user-friendly reporting mechanism upang mapadali ang pagsusumbong ng mga nabibiktima ng panloloko online. Dadalhin naman sa Cagayan de Oro sa Mindanao ng D O S T ang Handa Pilipinas Innovations for Disaster Risk Reduction and Management sa susunod na buwan. Tampok sa exhibit ang mga inobasyon pagdating sa disaster prevention and mitigation, disaster preparedness, disaster response at disaster recovery and rehabilitation. Bukod sa national exhibitors, makikita rin sa expo ang local technologies tulad na lang ng mga binuo ng mga state universities and colleges sa Mindanao. Sujin Kim, para sa Bayan.